Hello mga kagusok, nakalaag na kamo diri area? Kung wala pa, laag na mo mga kagusok, no. Mao ni ang Lamian Snack Break diri sa Buenavista mga kagusok. Sa entrada pa mga kagusok, makita nato ang mga katawhan nagpila ng mga kagusok, no. Kay di man ta pwede maka-insert mga kagusok kay pila mga jud na, mopila gyud ta sa mo-follow ta sa ilang instruction mga kagusok. Shout out sa ako viewers da, sa followers da, no. Sa daghang salamat idol kay gumikan sa imong pag-entertain, nakakaon dayon ko sa ako order halo-halo. Yan mga kagusok. Makita to mga kagusok, grabe sa lami gajud na halo-halo mga kagusok. Kung makita ninyo sa ako video, yan mga kagusok, gumikan tagparisa nako ng burger mga kagusok sa ila burger, sa pintakalami sa ila burger. Mao na mga kagusok, tagtilawan nako ang halo-halo kay excited na ko mukaon. Yan, yams yams gyapon ta mga kagusok, no. Kita nato na nag-shake na ako ang ako halo-halo mga kagusok. Kalami gajud mga kagusok. Ambot ngano nga mga kagusok to na halo-halo sa Buenavista kay ila mga jud panggarbo diya, no. Grabe balik-balikan sa mga customer, no. Kung ikaw diyaon sa Cagayan, pauli sa Surigao, muhapit ka jud na basta paglaog na kanin na asa ang halo-halo sa Buenavista, ilado na mga kagusok ang halo-halo sa Buenavista mga kagusok, no. Grabe kalug kalami sila halo-halo mga kagusok. Yan, shake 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 doon na mga kagusok kay ambot nga, no. Kalami mga jud kan ng halo-halo mga kagusok. Ganon ta sa mga Surigao noon kung inisab na halo-halo daon diri sa ato, no. Ya mga jud nato taglibot na ko entero Surigao mga kagusok, kuya jud na pakapareha sa Buenavista na halo-halo mga kagusok, no. Yan mga kagusok kay kalami man. Matik na abrihan nato ato burger mga kagusok. Grabe kalami kasi la burger mga kagusok kay tuyo kay slice na mga kagusok, tap ang ila paka-slice mga kagusok ang order ay ato i-try lagi nato ang ila. Kalami sila unod mga kagusok, no. May tawag na tapa o toppings nga na mga kagusok. Yan, butang nato ng hot chili kay ganahan lang gud ko mga kagusok na mga hayang-hayang na pagkaon kay anad man sa abroad lagi sa una kay kato kinaon didto with chili mga jud, no. Yan mga kagusok, mao na ato bubuan na hot chili mga kagusok og with ketchup mga kagusok. Oh, yan mga kagusok, grabe ka jud kalami na gud kaon sa ato sila burger mga kagusok, no. Yan nato excited na gud ko mga kagusok, no. Paglalit na takibin na yan sila paka paka na paka paka na paka na ta dun kadugay pakon paka na. Sama sa relasyon kalami mga kagusok. Manila pa ito mga kagusok. Yan ang Buenavista mga kagusok, no. Kung makalaag ka mo ini, mo ito makita nato ang Welcome Buenavista mga kagusok, no. Yan, gumikan sa uyan-uyan sa ato panahon, grabe gyapon sa feelings.